So yun, good morning mga idol, mga kasabwat. Ah, dilim-dilim pa. Uwi tayo ngayon ng Bicol. Ayan. Alright, let's go. Unleaded kuya. Apat na litro. Apat na litro lang yung kinarga natin guys. Ayan o. fifty-seven na. Alright, bakbak na tayo. Focus na tayo sa riding. EDSA. Pamasa-masa ang kalsada. Medyo slowly, slowly but surely tayo. So ayun mga kasabwat, nagpo-focus muna ako sa pagdadrive. Update ko na lang kayo sa susunod na pangyayari. So andito na tayo guys sa tapat ng airport, Parañaque. Ayan o. At uh, <laughs> suddenly inuulan na tayo. <laughs> Suddenly inuulan na tayo. Dito pa lang. Pero shower shower pa lang to. Ano lang yan, parang hamog-hamog. Di nga makatakbo ng maayos. Dito pa lang. Sana, wag, palabasin lang tayo ng Laguna. Ay nang ano, okay na yan. Ay, uy, madulas to. Oh. Bakal. So update tayo mga guys. Nandito na pa lang tayo sa may kakalagpas ko lang ng Tiaong. O parte pa ba ito ng Tiaong? <laughs> Ayan. At uh, dito, wala kasi masyadong ambon, ulan. Kaya nagkabit muna tayo ng camera para makapag-update tayo. And so far so good. Ah, uh, ano na dito, makapal yung ulap. Ayan. Nakapote pa rin ako, hindi na ako nagtanggal. Kasi mula uh, mula dun sa Maynila hanggang dito sa part ng uh, Laguna. Grabe, sobrang lakas ng ulan. Para akong bina <laughs> parang binibembang. <laughs> Grabe. Hindi ko na tinanggal yung kapote ko. Hindi naman nakakasagabal. As of now guys, ayan, mapapansin nyo kung saan nakita nyo sa camera, ayan, no. Ah, maulap, makapal yung ulap. Sa part dito sa kabila, parang part ng Batangas. Dito, maliwanag pa. Ito.
Tumila-tila yung ulan. Grabe. Kaya ang takbo natin, parang ano lang tayo, nagja-jogging. Hindi makapagpatakbo ng mabilis kasi unang-una sa lahat, sobrang lubak. Pangalawa, uh, malakas yung ulan. So far so good, okay pa naman yung ating motor. Lumalaban pa. Karga ko. Papasok na tayo ng Sariaya. Candelaria pala yung dinaanan natin. Sariaya, sunod Lucena. Pagbilao ang kasunod. Alright, ano, Sariaya, Jollibee. Sariaya na tayo mga kasabwat. At dito pa lang ramdam ko na yung ano, hangin. Kakaiba yung nararamdaman ko sa hangin. <laughs> Talagang parang maibibigay na kakaiba itong bagyo na to. Nalaman natin mamaya. Dito yata, alam ko, signal number one na dito eh. Pagtingin ko sa forecast kanina, signal number one na. So ayan mga kasabwat, update ko na lang ulit kayo later on. Sariaya na tayo. Dito na tayo ngayon guys sa may Pagbilao. Umpisa na ng lubak. T M X oh. Uy, grabe oh. Basta dumating na kayo ng Pagbilao, maging alerto na kayo dito guys. <laughs> Lalo na pag dito kayo dumadaan sa espalto. Dito, part na to. Maraming butas dito na ano, na hindi mo uh, hindi mo aasahan na masasaktan ang iyong damdamin kapag nahulog ka. <laughs> Para ka nahulog sa maling ano, maling tae, ah, maling tao. <laughs> Ayun oh. Taradadadadad. Wah! Ang gagawin nyo, bababa kayo dito. Iyan, oh, dito kayo bababa. Ay naman sa kabila. Akit lang kayo pag mag-overtake. Tapos pagka-overtake nyo, baba na ulit. <laughs> Huwag kayong magtiwala yan sa espalto na yan. Budol yan. Atimonan, Bicol, Pagbilao proper. So pag naramdaman mo na yung ano, yung bukol-bukol, Pagbilao. Pag naramdaman mo naman yung umaalon, Tagkawayan yun. Nakakita tayo ng zigzag road. Oh, ang kapal ng ulap oh. What the heck? <laughs> Andito na tayo ngayon guys sa coastal ng ano, Atimonan. At ayan oh, grabe ang lakas ng alon oh. Wow, eh. Oh, lakas ng alon.
Maabot dito, matalamsik. Ah. Oh, lakas. <laughs> Buti na lang, hindi pa tayo binabagbag ng ulan dito. Alright guys, kumaka. Coastal Road. Ang babaw ng ano, lapit na ng, ayun oh. Ang lapit ng daan ng tubig dito oh. Ba, oh. May, ano na yung bagyo. Grabe, yung lakas ng ano, tubig. May araw pa dito guys. Okay pa dito. Ganda pa. Buti na lang. Ito, dito, dito tayo. Yeah. Ito muna tayo. Kakape lang tayo. Ayan guys, pabalik na. Pabalagbag na ulit tayo. Habang wala pa yung ulan. Putik ng motor natin. Oh. Aray ko. Tara, let's go. Yeah. Alright. Back na ulit. Nagkape lang ako. Then, tubig. <laughs> It's already, ano na, eight o'clock na. Higit, ano rin tayo nagpahinga, isang oras din tayo tumigil. Para yung mga kamay natin is may puwersa. <laughs> Kakasilinyador. <laughs> Ito bypass. Hindi tayo dadaan. Hindi nakakadaan dito eh. Yung daan yan. Kapangit pa talaga. Hindi pa rin pala ito naaayos. Hmm? Dito na naman tayo sa projects na Skyway. <laughs> Skyway. Skyway para pag bumaha daw, hindi na may stranded yung mga ano dito. Ayan, oh, kinakalawang na lang yung mga ano, kinakalawang na yung mga bakal. Katayo pa rin. Ay. Wala. Oo.
Kasalukuyang i-exit na tayo sa Calauag Road. Ay, yung welcome natin dito, Bicolandia, Camarines Norte. O, yung A T X nandito nagpapahinga. Oh. <laughs> Hey. Ayan na. Dito na tayo guys sa Tagkawayan, Quezon. At nagpaparamdam na dito yung ah, ouch. Nagpaparamdam na dito yung bagyo. Ayan oh, madilim na. At uh, maambo na. Ah, taga, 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 taga. Maambo na dito sa maalon na kalsada. Eh, maalon no. Grabe ang kalsada dito. Eh, eh, eh. Bartak-pitak na. Ah, malakas ah. Oh? Putik. <laughs> Durugan ng itlog pala dito, hindi pala yung durugan ng bearing. <laughs> Malakas ah. Yeah. May kapote ako dito. <laughs> Aray. Mabasa yung camera natin ah. Wait lang. Tigil muna tayo. Ayan, basa yung camera. Pasok ko muna guys yung camera.
So ayun mga kasabwat, after ng long biyahe, long hours ng biyahe, nandito na tayo sa Bicol ngayon. So dumating ako kanina is uh, eleven o'clock na ng tanghali. So ngayon is four na, nakapagpahinga na ako, nakatulog na rin. Dahil nga maaga akong umalis kanina sa bahay, mga three fifty na yata yun ng madaling araw. Tapos eleven na ako dumating dito sa uh, Bicol. Dahil nga mula uh, dito pa lang sa Merville hanggang doon na sa uh, Pagbilao, uh, binakbakan ako ng ulan. <laughs> Grabe yung ulan kanina guys, malakas yung ulan. So hindi ako nakakuha ng mga video kanina doon sa part na yon kasi wala eh. Bukod sa madilim na, nag-focus ako sa pagdadrive kasi nga maraming lubak dyan sa part ng Quezon Province. Kaya nag-focus ako sa pagdadrive, saka umulan. So hindi na ako nakakuha ng footage. So by the by Lunes yata ako babalik guys. So okay naman yung motor ko. Okay naman yung hmm, T M X natin kahit hindi ko pa napalitan ng uh, ng oil. Kasi okay pa naman. Isang libo pa lang naman yung tinatakbo. Mahigit one thousand two hundred na yata yun. Kung hindi ako nagkakamali. one thousand two hundred kilometers na yung tinakbo. So pagbalik ko na lang siya, i- i-change oil. Balik ko ng Manila. So baka Lunes, balik din ako. And wala naman akong aberya kanina sa daan. Okay naman yung biyahe. Tsaka okay naman yung motor. So hindi ko na chinune up yun guys. Kasi tune up ko sana nakaraan kasi maingay na, malagitik na. Kaso hindi ko chinune up kasi maganda yung performance niya kapag malagitik eh. Maka ano, responsive yung makina. Tsaka maganda sa biyahe. Walang ano, walang palya. Kahit mainit na mainit na yung makina, hindi talaga siya na di-delay yung hatak. Mas maganda, mas pwersado. Yun lang talagang advantage kapag uh, malagitik yung uh, M C natin. Ewan ko sa iba, sa akin kasi ganun eh. Ganun yung nararamdaman ko dun sa uh, motor ko. Kasi pagka masyadong maliit yung clearance niya, pag malayo na yung tinakbo, parang hindi tugma yung revolution mo dun sa pwersa ng motor. Eh ngayon, maganda. Maganda yung performance niya ngayon. Hindi ko na tune up. Saka na lang siguro kapag ka bitin-bitin na yung ano. Okay lang, okay lang malagitik. Bahala na yan. <laughs> Hindi naman ano, hindi naman narinig kapag naka-helmet eh. So sabi nila, palitan ko na ng push rod o kaya palitan ko ng head. Hindi na, hindi ko na papalitan. Gastos lang yun guys. Okay pa naman eh, hanggat nakagamit pa. Okay pa yun. Sanay na rin naman ako sa ingay ng motor. Mahalaga, may babiyahe ng malayo at hindi nagkakaberya sa mga biyahe. So, chinek ko lang yung mga gulong kaganina. Yung guma kasi may mga stapler na ano, na nakapalsak. Yun guys, kapag ka magbabiyahe pala kayo, every time na mag-stop over kayo, tingnan nyo yung gulong. Titingnan nyo kasi baka mamaya may mga bala ng stapler na maliliit. Katagalan bumabaon yan eh. Pagka tumusok yan doon sa guma, kailangan tanggalin nyo agad. Kasi uh, kahit hindi pa umabot doon sa interior, pagka umikot ng umikot yung gulong, kalaunan, uh, malayan nyo, singaw na yung gulong nyo. Tapos magdala kayo ng magdala kayo ng oil. May dala-dala ko kanina ano eh, yung panlagay sa kadena kasi pagka maulan, talagang natutuyo yung kadena, nawawala yung langis. Kahit uh, nilagyan mo ng maraming langis, pagdating di sa siguro mga maabot ng one hundred kilometers, eh wala na, tuyo na. Kaya kailangan magdala kayo ng uh, oil. Ginagamit ko din yung ano din, yung Yamalube. Kasi malapot yun eh, yung Yamalube na ano, na ginamit ko dun sa nagtira ko ng konti. So tinira ko yung uh, five hundred milliliters yata yung tira dun, hindi ko man nilahat.
Kaya yun natira, ginagamit ko sa ano, sa kadena. Maganda, malapot eh. Tsaka gas consumption naman. So ang pinakarga ko lang kanina is apat na litro. Hindi pa ako naka-reserve ngayon guys. <laughs> Hindi pa naka-reserve, nagtaka nga ako eh. Hindi pa na umabot ng ano hanggang dito. four liters lang yung kinarga ko. four point five ba yun? Ah, sa video yun eh. Sa video yun, four point five. Pero yung pagdating ko dito, hindi pa ako nagpagas. Hindi pa na ano, hindi pa nare-reserve. Meron pa yung ano eh, pag reserve kasi nun, meron pa yung dalawang litro. So malayo-layo pa tatakbuhin nun. Matipid talaga, matipid sa gas. So yun lang mga kasabwat, update ko na lang ulit kayo sa pagbalik ko. Alright, so dito muna ako, hintayin ko si Juan. Eh, si Juan pala. Ayan, oh, makulimlim na oh. Hmm. Kanina may hangin-hangin, pero sabi kasi sa forecast, mamaya daw gabi yung dating ng bagyo. Malakas daw yun eh. Tatama din dito sa Bicol, dadaan dito sa Bicol. So tingnan natin kung anong resulta ang mangyayari. Ayan, nakakapanghinayang lang kasi maraming bungang nyug dito sa amin. Pag ito tinamaan ng ano, nalanog, wala. Hindi mapakinabangan. Kaya dasal-dasal na lang. Pray na lang tayo. Sa mga ano dyan, ingat kayo guys. Ingat-ingat sa mga kababayan natin dyan na dadaanan ng bagyo. Alright? So, yun. Update ko lang ulit kayo sa next video. Ride safe sa mga bumabiyahe. May mga nakita ko kanina bumiyahe, sumabay sa akin sa uh, pag-uwi sa ulan. <laughs> Shout out sa inyo. Alright, so yun lang guys. Update ko lang kayo next video. Alright.